Hindi na bago sa Pilipinas ang mga dramang pampulitika, isang malaking entablado kung saan madalas nagiging malabo ang pagitan ng pamamahala at palabas. Sa entabladong ito, iilang personalidad lang ang nakakuha ng atensyon ng bansa na matindi tulad ni Bise Presidente Sara Duterte. Bilang anak ng dating presidente, siya mismo ay isang malakas na puwersa sa pulitika. Dala ang pangalan na nagdudulot ng matinding katapatan at matinding pagtutol. Ang kanyang paglalakbay mula sa pagiging alkalde ng Davao City patungo sa pangalawang pinakamataas na posisyon sa bansa ay patunay ng patuloy na impluwensya ng kanyang pamilya. Ngunit ngayon, Hulyo tatlumpu, dalawang libo dalawampu't lima, ang kanyang karera ay nasa isang kritikal na sangandaan. Ito ay hindi dahil sa kanyang mga nagawa sa pulisya, kundi dahil sa isang proseso ng impeachment na yumanig sa pundasyon ng kasalukuyang administrasyon at umakit sa mga Pilipino mula sa iba't ibang antas ng buhay. Sa gitna ng kaguluhang pampulitika na ito ay ang mga formal na artikulo ng impeachment, isang listahan ng matitinding akusasyon na nagtulak sa House of Representatives na kumilos. Hindi maliit ang mga paratang, sinasaktan nila ang puso ng tiwala ng publiko at ang mga responsibilidad ng isang mataas na opisyal. Ang una at marahil pinakamabigat na paratang ay ang alegasyon ng pagpaplano na patayin si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior Ang akusasyong ito ay nagmula sa isang pampublikong pahayag na ginawa mismo ng Bise-Presidente, kung saan sinabi niya na umarkila siya ng mamamatay tao upang targetin ang Pangulo, ang kanyang asawa, at ang Speaker ng Kapulungan. Bukod sa balak na pagpatay, malalim na sinisiyasat ng reklamo ng impeachment ang mga alegasyon ng korupsyon at maling paggamit ng pondo ng bayan. Malaking bahagi ng kaso ay nakasentro sa pamamahala ng Bise-Presidente sa mga Confidential at Intelligence Funds, C I F. Kasama rin sa mga artikulo ng impeachment ang mas malawak na akusasyon na may kaugnayan sa kanyang diumano'y pagkakasangkot sa extrajudicial killings at pag-udyok ng paghihimagsik. Ito ay mga seryosong paratang na nagpapakita ng isang opisyal na hindi lang maling gumamit ng pondo, kundi aktibong kumikilos laban sa demokratikong kaayusan na kanyang sinumpaang protektahan.
Kapag sinusuri ang mga paratang, ang pinakamalaking usapin ay umiikot sa diumano'y balak na pagpatay. Ang pangunahing ebidensya ay isang direktang sipi mula mismo kay Sara Duterte. Sa isang online news conference noong Nobyembre dalawampu't tatlo ng nakaraang taon, malinaw niyang sinabi na nag-ayos siya ng isang mamamatay tao upang patayin si Pangulong Marcos, ang First Lady, at House Speaker Martin Romualdez, kung may mangyaring masama sa kanya. Ang ebidensya para sa mga paratang ng korupsyon ay mas technical, ngunit parehong nakakakumbinsi para sa mga sumusuporta sa impeachment. Ang investigasyon ng kapulungan sa mga Confidential at Intelligence Funds, C I F, ay naglabas ng mga dokumento at testimonya na nagdulot ng malubhang babala. Ang reaksyon ng publiko sa mga akusasyong ito ay lubhang nahati na sumasalamin sa magkahiwalay na tanawin ng politika ng bansa. Malawakang binalewala ng mga taga-suporta ni Bise Presidente Duterte ang mga paratang bilang gawa-gawa o labis na pinalaki. Imposibleng suriin ang impeachment ni Sara Duterte nang hindi isinasaalang-alang ang malaking backdrop ng politika kung saan ito nakalagay, ang dramatikong at pampublikong pagkasira ng relasyon sa pagitan ng mga angkan ng Duterte at Marcos. Ang nagsimula bilang isang malakas na alyansang uniteam na nagbigay ng malaking tagumpay sa halalan noong dalawang libo dalawampu't dalawa ay naging isang mapait na hidwaan. Hindi lingid sa kaalaman ng lahat ang posibleng ambisyon ni Sara Duterte sa pagkapangulo para sa dalawang libo dalawampu't walo na ipinoposisyon ang kanyang sarili bilang isang natural na kahalili. Mula sa pananaw na ito, ang impeachment ay maaring tingnan bilang isang kalkuladong hakbang ng kampo ng Marcos upang isantabi ang kanilang pinakamalakas na kalaban sa hinaharap bago pa siya makakuha ng mas maraming momentum.
What does the traditional cooperative structure look like? A chief executive or
Mas nagiging malinaw ang mga motibong pampulitika kapag isinasaalang-alang ang tiyempo at ang mga pangunahing tauhan na sangkot. Itinuturo ng mga taga-suporta ng teorya ng motibong pampulitika ang katotohanan na marami sa mga nangungunang boses na nananawagan para sa pagtanggal sa kanya ay malalapit na kaalyado ni Pangulong Marcos at House Speaker Martin Romualdez, ang kanyang pinsan.
Habang papalapit sa rurok ang dramang pampulitika, at handa na ang Senado na simulan ang paglilitis, gumawa ng mapagpasyang interbensyon ang hudikatura. Sa isang nakakagulat at nagkakaisang desisyon na labintatlo laban sa wala, pinigilan ng Korte Suprema ang impeachment proceedings laban kay Bise Presidente Sara Duterte. Ang desisyon ay hindi tungkol sa kanyang pagkakasala o kawalang kasalanan hinggil sa mga paratang ng korupsyon o paggawa ng banta sa pagpatay. Sa halip, ito ay batay sa isang mahalagang teknikalidad sa konstitusyon na kilala bilang one-year bar rule. Ang desisyong ito ay isang malaking tagumpay para sa kampo ng Duterte, ngunit maingat ang Korte Suprema na limitahan ang kanilang pasya. Ang mga kritiko at kalaban ng Bise Presidente ay nabigo na tinitingnan ang desisyon bilang isang legal na butas na nagbigay daan sa isang makapangyarihang opisyal na makaiwas sa pananagutan. Bago ang interbensyon ng Korte Suprema, nakatuon ang lahat ng mata sa Senado, ang katawan na itinakda ng konstitusyon upang magsilbing hurado sa isang paglilitis sa impeachment. Ang mga senador ay inatasan ng seryosong tungkulin na magbigay ng hatol sa kakayahan ng Bise Presidente para sa kanyang posisyon. Gayunpaman, bago pa man magsimula ang paglilitis, nagpapakita na ang Kamara ng malalim na pagkakabahagi na maraming senador ang hayagang nagpahayag ng kanilang pagdududa at pag-aalinlangan tungkol sa kaso. Si Bise Presidente Duterte ay nananatiling isang lubhang popular na personalidad at nangunguna sa halalan sa pagkapangulo sa dalawang libo dalawampu't walo. Ang pag-aalinlangan na ito sa loob ng Senado ay nagpapakita ng isang pangunahing hamon sa hustisya sa Pilipinas. Ipinapakita nito kung paano maaaring mahadlangan ang paghahanap ng katotohanan ng mga pampulitikang pagsasaalang-alang at ng malakas na impluwensya ng mga dinastiyang pampulitika. Malalim na sinuri ng mga political observer at legal expert ang impeachment saga, nag-aalok ng iba't ibang pananaw kung ito ba ay lehitimong pagpapatupad ng pananagutan o isang pampulitikang pag-atake. Halimbawa, sinabi ni analyst Arias Arugay na ang desisyon ng Korte Suprema na ihinto ang paglilitis dahil sa isang teknikalidad ay maaring magpalakas ng pakiramdam ng kawalang parusa.
Isa pang kilalang eksperto, si Richard Heydarian, ay nagkomento sa mga implikasyong pampulitika ng pagkaantala ng Korte Suprema. Ikinatuwiran niya na ang ideya ng muling paghahain ng reklamo sa impeachment pagkalipas ng isang taon ay hindi political na posible. Sa kanyang pananaw, ang impeachment ay tungkol sa momentum at atensyon ng publiko at political inertia. Ang komentaryong ito ng eksperto ay nagpapahiwatig ng mas malawak na pag-aalala na ang proseso ng impeachment mismo ay ginamit bilang sandata. Ang buong pangyayari ay nakikita ng ilan bilang isang palabas ng pagkakampi na kaunti lamang ang nagagawa upang tugunan ang mas malalim sistematikong problema na bumabagabag sa bansa. Ang impeachment ni Sara Duterte ay nagsilbing isang malakas na pagsubok para sa estado ng demokrasya ng Pilipinas, na nagpapakita ng malalim na pagkakabahagi sa opinyon ng publiko at naglalantad ng mga sensitibong bahagi ng political na pag-iisip ng bansa. Sa huling pagsusuri, ang tanong kung ang impeachment ni Sara Duterte ay tungkol sa lehitimong pananagutan o isang political power play ay walang simpleng sagot. Ang katotohanan, tulad ng madalas na nangyayari sa komplikadong mundo ng politika ng Pilipinas, ay nasa magulong pagitan ng dalawa. Ang landas para sa Pilipinas ay nangangailangan ng higit pa sa paglutas ng isang kaso. Nangangailangan ito ng mas malalim na pangako sa pagpapalakas ng mga demokratikong institusyon upang makayanan ang mga panggigipit ng partisanong pulitika at makapaghatid ng tunay na pananagutan para sa lahat.